Aba teka, ano ito? Digman? Talk of the town, nineteen sixty-nine? May masubukan nga ito mga kamanibela. So dito pala, no, halo-halo yung pinaka-specialty dito, ano, sa halagang seventy pesos, meron ka ng halo-halo. So meron din dito siopao. Magandang partner daw ito, no, mga kamanibela. Halagang thirty-two pesos, ano, isang siopao lang. So okay, ano, so dito pala yung matatagpuan sa original Digman Halo Halo. So bakit kaya tinawag itong Digman, ano? So ito pala ay isang barangay, ano, na ang pangalan ay Barangay Digman na matatagpuan dito sa Bacoor, Cavite, ano. So kung ikaw ay namasyal na sa lugar dito sa Cavite, bago ka umuwi ng uh, Maynila, pwede mong daanan itong Digman, ano. Sikat ito pagdating sa halo-halo. So ayan, no, sarap ng kain nila mga kamanibela, oh. Oh, ayan, no. Oh. Oh, napakasarap, ano. So yan, meron pang pansit, ano. So, halagang sixty pesos. Oh, biglang nawala yung pansit, ano, mga kamanibela. Ah, inayos lang pala, ano. So ayun, ang napakasimple lang pumunta sa lugar na ito, ano. Type mo lang sa Waze, ano, or sa yung uh, Google, ano. Ah, Digman Halo Halo dito sa Bacoor. Then ituturo na po kayo niyan. O magtanong kayo, no, kahit bata po alam pong lugar na to. So ayan, oh, sarap ng siopao, ano, mga kamanibela. So try nyo, no? Best din to, no? Sikat, kilala din dito sa Bacoor, Cavite, ano, ang Digman Halo Halo. So kahit ako, no, natikman ko, no, sarap mga kamanibela. No? So ayan po, biglang naubos yung pansit, oh. Ayan, pati halo-halo, ubos, ano? O ayan, yung siopao, ah, ubos. Ayan, napangiti si Fia, no? So, yun, may take out pa, mga kamanibela, no? So, sobrang sarap, nag-take out pa. Ayan, so, so, sulit din, ano, sa price niya. At the same time, ano, sa sarap, no? So, ayan po yung mga price list na, no, mga kamanibela. So, marami din pala silang pagpipilian, ano. So, dito, meron tayong nakita dito mga nakalagay na mga sikat na personalidad, ano, na nakapunta na rin pala dito sa Digman Halo Halo. So, okay, ano, so sila pala yung mga uh, owner noong unang panahon pa, no, nineteen sixty-nine. So, pag sinabi mo, uh, uh, pansit, siyempre pansit Malabon. Pag sinabi mong lechon, siyempre lalo, mas lechon. So, dito, uh, Digman, pagdating naman sa halo-halo. So, mga celebrity, ano, meron nandito sa San Roses. Unang hirit, ano, so nakapunta na rin pala dito, mga kamanibela, ano. Ayan, no, oh, Vice President Binay, Sunshine Cruz. Oh, marami-rami na sila, no? Yan, Mastag Nico, ano? Tingnan ba natin, so, Oops, Andrew E, ano, so okay, ano, oh, marami na. The next, ano, o yun, Pia, ano, ah, Manibela mo, so nandito rin pala, no, so try nyo, ano. So wala nga lang masyadong parking dito, pero ay mag-assist naman po sa inyo dito. So pag nagawi ka dito sa area na to, try nyo yung daanan to, Digman Halo Halo. So thank you so much, ano.